Patungkol po sa pagnenegosyo ng pagbabaka, Kahero, sa liit po ng industriya na yan at sa dami po ng tao, wala pong nagiging problema. Ang nagiging problema po natin ay yung bilang ng baka. Dahil sa ngayon, karamihan po ng ating kinakain na karne ng baka ay imported. So, kung meron pong imported, ibig sabihin, pwede pong mag-produce locally ng sarili nating baka, which is yun po yung oportunidad na nakikita natin. Hindi lamang po sa negosyo, pero para po sa ikauunlad po ng mga farmers po natin. Dahil tulad ng nabanggit niyo po kanina, si idol ko po na si Administrator Guillen, ang paniniwala po niya sa ating mga magsasaka ay underemployed. Ibig sabihin, pag nagsasaka ka lang ng palay, ay meron ka pong spare na oras para po i-Google sa ibang uri po ng pagsasaka. At ang isa po rito na napakagandang magiging source ng income po natin na di po kailangan ng malaking oras ay ang pag-aalaga po ng baka. Kaya yun po ang gusto natin i-share ngayong umaga sana, Kahero.
Po.
Dahil tayo po, modesty aside, ay 3 taon na, 30 years na po tayo sa cattle industry.